Ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Wala tayong dalang anuman sa sanlibutan at wala rin tayong madadalang anuman pag-alis dito. Kaya nga dapat na tayong masiyahan kung tayo may kinakain at isinusuot. Ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masasamang hangaring nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. Kung nagustuhan niyo po ang ganitong uri ng content, maaari po sanang paki-like and share. Lalo na sa mga kaibigan at mga mahal natin sa buhay na nasasadlak sa ganitong uri ng pamumuhay, upang maging babala sa bawat isa po sa atin.
Dahil tanging sa salita lamang ng ating Diyos matatagpuan ang katotohanan at kaliwanagan sa ating buhay.
Maraming salamat po. God bless us all, and to God all the glory.